This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Magandang hapon, my dear brothers and sisters. Ito po si Brother Dave at ngayong araw na ito, tayo po'y mag-aaral sa Come Follow Me na lesson. And napakaganda ng pag-aralan natin ngayon kasi ito tungkol po sa pagpapahayag at mga tungkol sa mga propeta na tinawag ng Diyos. At paano din ito makakatulong sa atin. My dear brothers and sisters, samahan niyo po ako sa araw na ito, sa panahong ito, sa pag-aaral sa Come Follow Me. At kayo po at ako, sabay po tayong ma-bless, mabigyan ng biyaya ng Diyos galing sa langit. Ikaw ba'y nakausap na ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang lingkod? Maraming beses sa buhay natin, dumarating ang payo, babala, o aliw mula sa mga lider ng simbahan na tila tugma sa ating pinagdaraanan. Hindi ba't ito ay patunay na ang Ama natin sa langit ay patuloy na nangungusap sa atin sa pamamagitan ng kanyang mga pinili? Sa Doktrina at Mga Tipan, Section 67, verses 1 hanggang 9, ganoon na din sa Section 68, verses 3 hanggang 6, itinuturo sa atin na kapag ang isang lingkod ng Diyos ay pinapakilos ng Espiritu Santo, ang kanyang sinasabi ay kalooban ng Diyos, kaisipan ng Diyos, at tinig ng Diyos. Ang simbahan ay hindi itinatag sa opinyon ng tao, kundi sa mga pagpapahayag mula sa langit. Sa panahon ngayon ng maling impormasyon at ingay sa paligid, napakahalaga na kilalanin natin ang tinig ng Espiritu at ito ay maririnig natin sa mga tunay na lingkod ng Panginoon. Kapag tayo ay nakikinig sa kanilang payo at sinusunod ito, pinapatatag natin ang ating pananampalataya at pinapatnubayan sa Diyos na tayo'y may pusong handang tumanggap. Ako'y nagpapasalamat sa mga propeta, apostol, at mga lider na ginagamit ng Diyos upang gabayan tayo. Naranasan ko sa sarili ko kung paanong sa payo nila napalakas ako sa mga panahong ako'y lumok at naguguluhan.
My dear brothers and sisters, napakaganda ng ating pag-aralan ngayon at ang ating matutunan sa araw na ito. Tungkol ito sa mga propeta o mga lingkod ng Diyos. Naalala ko noon yung mga payo ng ating mga propeta. Yung una, yung 72-hour kit, na kung saan maghanda tayo ng pagkain sa loob ng 3 araw. At alam nyo ba, maraming mga sakuna na nangyari sa Pilipinas, particularly sa atin. At yung mga tinuturo sa self-reliance sa atin ay nagamit natin. Nakapag-survive tayo sa 3 days at ganoon na din, nakapagbahagi din tayo sa ibang tao. In this last dispensation, tinutulungan tayo, tinuturuan na mag-imbak ng pagkain, na maging self-reliance, na wag umasa sa iba, kundi magsumikap tayo na maging self-reliance tayo sa ating sarili. Bakit? Di natin alam what will happen next day, ano mangyayari bukas o sa susunod. Pag tayo po ay self-reliant, posible na kung anumang mga dilubyo pang dalating, kahit paano makakapag-survive tayo. At mapapakita natin na kaya natin na mabuhay or mag-survive with or without help ng other people in that moment, diba? Kasi yung tulong, hindi agaran darating. Mga ilang days pa, ilang oras pa. Pag meron tayo, makakapaghanda tayo. So ano pa po yung mga bagay na aking napansin? Ito yung before pandemic, sinabi ni President Nelson na drink, minom tayo ng vitamins para kasi natin yung sarili natin. At yung Come Follow Me na ginawa sa bahay. So nagtaka kami bakit ganun. Ako, habang tuturo ako ng Come Follow Me that time, napaisip ako na ang Diyos gusto niya na dalhin yung pagtuturo sa bahay. Kasi darating yung araw na yung pagtuturo nasa bahay na lang dahil sa social media. Hindi natin alam ano pang pandemic na darating sa atin. After po ng pahayag ni President Nelson, yun nga, dumating yung pandemic. At nakapaghanda tayo sa mga darating na darating na sakuna. Nakapag-imbak tayo ng pagkain, vitamins, yung bahay natin, inayos natin. Alam niyo yun, alam ko sa buong puso ko na yung mga propeta ay tinawag ng Diyos. Sabi nga niya sa Amos chapter 3 verse 7, sapagkat walang gagawin ang Panginoong Diyos, kundi inahayag niya ang kanyang lihim sa kanyang mga lingkod na mga propeta. Ang atin pong Diyos ay inihayag niya at ihahayag niya ang kanyang mga lihim at kanyang mga instructions sa kanyang mga lingkod ng mga propeta. Nagpapasalamat po ako na may buhay tayong mga propeta ngayon na pinamumunuan ni President Russell M. Nelson. Ako po ay nagagalak at natutuwa sa kanila.
Dahil po sa mga sinasabi nila, nakikita ko po sa old age nila, sinisikap nilang they're striving to be like Christ. Sabi nga sa lesson namin ng Sunday, si Kristo'y dumating sa mundo, hindi lang para maging disipulo tayo. We want to be like Him, no, to be perfected like Him. Sabi nga niya, be ye therefore perfect as your Father in heaven is perfect. Siyempre, nagsusumikap po tayo araw-araw kasi yung grasya niya ay binibigay niya po sa atin kasi yung mga pagkukulang natin, pinupunan niya. Ang gusto niya po na magsumikap tayo. Ako po sa pang-araw-araw na pamumuhay ko, minsan nakakapagod, no? Okay lang pag maganda yung pakiramdam. Pag dumating yung pakiramdam tulad po ngayon, meron po akong lagnat. Sabi ko, kailangan ko pa pong magpahinga. Pero sabi ko sa Panginoon, God, alam ko na posibleng lahat ng bagay sa'yo. At alam ko gagawa ka ng paraan. And alam ko makakapagpahinga ako at mabilis akong mag-recover. At alam ko, God, yung mga bagay na hindi ko masyadong, para sa akin, di perfect yung paggawa ko, you will provide a way na maging tawag doon, yung magaan yung trabaho ko, yung pang-araw-araw ko. Yun lang po yung sa akin, di naman po ako perpekto, pero binibigay ko po sa ating Ama sa Langit yung mga pangangailangan ko. At alam ko po, yun po yung sasabihin ko sa inyo, my dear brothers and sisters, huwag po tayong panghinaan ng loob sa paggawa, sa paglilingkod sa Diyos at sa ating kapwa-tao. Sabi nga niya, mahalin mo yung Diyos sa buong lakas mo at sa lahat ng bagay. At mahalin mo yung kapwa mo tulad ng pagmamahal mo sa sarili mo. Ayan. Alam ko po na pagpapalain po tayo ng ating Ama sa Langit this week at ibibigay niya po yung mga bagay na pinaghirapan natin. And He will works, no, in mighty miracles sa buhay natin. Hindi natin akalain na mangyayari. And He will provide a way na maging magaan yung work natin. Pagpalain po tayong lahat, mga minamahal kong kapatid, kahit saan po kayong sulok ng mundo at kahit saan sulok ng Pilipinas nakikinig ngayon. And all these things I pray and I live in the name of Jesus Christ. Amen.